Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat at welcome po sa aking munting tindahan. At ito na naman tayo, panibagong araw at panibagong pag-asa. Time check muna tayo, ang oras ngayon ay alas 8 na ng umaga, kaya yan, dumating na yung ating in-order, no? Habang busy tayo dito ay mayroon lang akong gustong ibahagi sa inyo guys. Ano-ano na nga ba ang aking mga naipundar dito sa aking tindahan sa loob ng 6 na taon, no? Kaya gusto ko lang ibahagi sa inyo guys kasi nga proud na proud tayo bilang sari-sari store owner, no? Kaya panoorin nyo to guys hanggang dulo para malaman nyo kung ano-ano na nga ba ang aking mga naipundar dito sa aking tindahan, no? Kaya bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, subscribe. Nag-umpisa ako magtindahan guys ay year 2018, ayun. Siyempre pag magtayo tayo ng sarili nating negosyo, kailangan talaga pag-isipan nating mabuti, no? Kailangan nakaready tayo sa pagod, sa puyat, sa kung ano-ano pa, no? Kasi nga ganun talaga pag may sariling negosyo, talagang nakahanda tayo, no? Kaya yun, nagsimba muna talaga ako para maliwanagan, para makaya ko lahat. Kasi nga may inalagaan pa akong bata, yung bunso ko guys, maliit pa. At nainip kasi ako, ayoko din kasi na aasa lang sa mister ko. Talagang gumagawa din ako ng paraan, nag-iisip ako kung anong pwede kong gawin dito sa kahit nandito lang ako sa bahay. At yun nga ang naisip ko talaga, yung sari-sari store, para kahit nandito lang ako sa bahay ay may pinagkakitaan ako ng sariling kita, no? Maganda kasi yung may sariling kita din tayo na hindi lang tayo aasa sa mister natin, no? Maganda yung sariling sikap din natin para kahit paano ay makabawas-bawas sa bayarin at makakatulong tayo sa mga bayarin kasi nga mahirap talaga pag isa lang din ang magtatrabaho. Kaya naman gumagawa din ako ng paraan nun, talagang nag-iisip din ako kasi ang hirap kasi talaga, basta mahirap talaga guys pag mag-isa lang ang magtatrabaho. Kaya kung sino yung nakasubaybay sa mga video ko, nag-umpisa lang ako sa puhunan na 3K, no? Yun lang ang kapital ko talaga dito sa aking tindahan, talagang 3K. Kaya yun ang paninda ko nun guys, talagang paunti-unti lang, namili lang ako ng ilan piraso. Ayun nga lang yung <laughs> kaya natin na kapital, no? Kasi nga, try ko lang kung kaya ko ba talaga, no? 3K nga lang yung puhunan natin at siyempre, di muna tayo mag-iipon noon kasi nga maliit <laughs> lang yung puhunan natin. Kaya ang ginawa ko noon, pinaikot-ikot ko muna. At siyempre, pag mag-umpisa pa lang tayo, wag muna tayong magpautang para sa ganun, mabilis natin mapalago-lago yung <laughs> ating munting puhunan, no, diba? Kaya yun ang aking ginawa. Pero makalipas ng linggo siguro guys, may nangutang na. <laughs> Pero yon, sa awa ng Diyos ay okay naman, nagsibayad naman sila kasi nga maawa naman sila dahil maliit lang yung ating tindahan tapos uutangin pa, di ba? Kaya yun, pinapautang na lang namin. At yun nga guys, siguro pagkalipas ng isang taon, dalawang taon at lumalago-lago na nga yung ating tindahan. Kaya ayun, grabe talagang Hirap din yung pinagdaanan natin kasi halos kulang tayo sa pahinga, kulang tayo sa tulog, pero sige lang, go lang, no, laban lang para sa paglago ng ating tindahan. At syempre pag mayroong hinahanap si Tomer na hindi pa natin nabili, ililista natin para sa ganun, ayun, nadagdagan yung ating mga paninda para unti-unti lumalago. At wag natin galawin yung benta ng tindahan para sa ganun mabilis natin mapalago yung ating tindahan. Kaya naman pag may kinukuha kami sa tindahan, nililista ko din guys, no, para pag may natirang pera ni Mr. na sahod niya ay babayaran ko din yung mga kinukuha namin kasi nga tinitingnan ko nga talaga kung mapalago ko yung tricky na puhunan. Talagang positive lang talaga ako balang araw. Sinasabi ko talaga sa sarili ko, balang araw mapalago ko din tong tricky na puhunan. Basta tiwala lang talaga sa sarili at laging magdasal, no. Kaya yon talaga ang lagi kong iniisip at <laughs> hindi tayo nag-isip ng mga negative, no, kasi walang mangyayari at lalo lang tayong hatakin sa pagka. <laughs> Kaya yon ang mga iniisip ko, mga positive lang talaga tayo na kaya natin to, no. Basta masipag lang <laughs> talaga tayo, walang imposible talaga basta may tiwala tayo sa sarili at sipag at tiyaga. At yun nga guys, sa awa ng Diyos, pagkalipas ng 4 na taon ay ayun, nakapag-ipon-ipon na nga tayo at may naipon na tayo, no. Kaya yun, at mayroon ngang dumating na magandang opportunity at mayroon kaming nabalitaan na mayroong bahay na magsangla tira ito malapit sa amin. Kaya ayun, dahil mayroon na nga tayong naipon, dahil ako talaga guys, talagang mahilig na ako mag-ipon dahil na napalago ko na nga ng unti-unti yung aking tindahan. Kaya nag-umpisa naman ako mag-iipon kasi para naman may mapatunayan tayo sa ating sarili kahit nagtitinda lang tayo at mayroon tayong naipundar, mga naipundar. Kaya ayun, nag-ipon-ipon na ako guys hanggang sa yun, nakaipon na tayo at nakabili tayo ng bahay na sangla tira dahil di pa nga sapat kasi may pangarap tayo na gusto nating abutin dahil nga nangupahan lang tayo dito. Kaya naman todo sikap talaga ako <laughs> guys. Todo sikap kami guys, no, para maabot natin yung ating mga pangarap. Kaya yun, sa awa ng Diyos at nakapag-ipon na nga tayo at gusto natin lumaki pa yung pera natin, kaya nag-isip tayo ng kung anong pwede natin gawin para mapaikot natin yung ating pera kasi pag nandito lang yung ating pera, hindi siya mapaikot, no. Kaya binili namin yung bahay guys na binibenta dito, no, sanglatira. At yun nga ay hindi namin tinitirhan dahil ang ginagawa namin ay pinaupahan na lang namin, no. At yun nga ang unang naipundar ko dito sa aking tindahan, no, sa pagkalipas ng 4 na taon yung ating tindahan dati, no. Yun ang una kong naipundar. Ayan nga yung bahay guys. Kaya <laughs> ang saya-saya lang, no, nakakaiyak dahil talagang ayun, nagbunga yung mga pagsusumikap natin. Talagang yun, kahit hirap na hirap tayo, talagang halos kulang tayo sa tulog. Ayun nga. <laughs> Talagang masaya lang talaga tayo, no, dahil ayun, nakapundar na tayo, no. Yun ang una kong naipundar guys. Nabili namin yon sa halagang 200,000. At yun nga guys, dahil na mayroon tayong naipundar at syempre hindi tayo tuloy-tuloy pa rin ang pagsusumikap natin dahil tuloy-tuloy lang ang buhay. At yun nga ay nag-umpisa na naman tayo mag-ipon dahil mahilig tayo <laughs> mag-ipon challenge. At yun nga, sa loob ng 8 buwan nakakaipon na naman tayo. At ang pangalawang naipundar ko na naman guys ay yung refrigerator namin guys, no? Kasi malaking tulong ito sa ating negosyo para <laughs> sa ating mga inumin. At yun nga guys, yung aking pangalawang naipundar, itong ref na Tudor, no, inverter. Kaya masayang masaya talaga tayo. Thank you Lord, dahil hindi natin akalain dahil maliit lang yung ating puhunan. Ayun, maraming bunga ang binalik sa atin. Basta tiwala lang talaga sa sarili at sikap at sipag lang talaga, no? Sipag at tiyaga para maabot natin ang ating mga pangarap. Ayun nga guys, no? Kaya tuwang-tuwa talaga ako pag nakikita yung mga naipundar natin. At syempre pag ako kasi talaga guys, pag mayroon talaga akong gustong bilhin, talagang pagsusumikapan ko talaga, talagang gumagawa ako ng paraan pag mamili ako at saka kung anong pwedeng idagdag dito sa ating tindahan para sa ganun yung mga kinukuha ko dito sa tindahan namin ay mababawi din, no, para kasi gusto ko mapalago pa talaga yung aking tindahan, no, kasi <laughs> talagang para hindi naman masayang yung mga pinaghirapan natin na dinanas, no. Kaya yun ang aking ginagawa dito sa aking tindahan guys. Kaya yun ang pangatlong naipundar na naman namin guys, na dahil nakapag-ipon-ipon na nga tayo. Kaya ayun, nakabili na naman tayo ng TV flat screen guys. Yun naman ang pangatlong naipundar namin. Kaya <laughs> thank you Lord. Basta sipagan pa natin, no? Wag natin pabayaan yung ating tindahan. Parang buhay na kasi natin yung ating tindahan, no? Malaking tulong ito sa atin dahil bukod sa nakaipon-ipon tayo ay yun, nakakatulong pa sa ating mga pangailangan, no guys. Kaya masaya, no, kasi nga ayun, dahil sa ating pagka madiskarte bilang sari-sari store owner, proud tayo dahil marami tayong naiisip, marami tayong <laughs> naipundar. At yun nga guys, ang pang-apat na naipundar ko dito sa aking tindahan ay amplifier. Bumili kami ng amplifier para naman masaya dito ang ating tindahan. Lagi natin na patugtugan. At plansa din, bumili na rin ako, no? Katas din yan ng tindahan dahil sa ating pag mahilig tayo mag-ipon. Yun guys, ang binibili ko doon sa mga Sa amplifier ay ipon challenge ko yon, no? Yung mga konti-konti lang naman, hindi naman araw-araw kumukuha lang ako sa tindahan, yung tig 20, tig 10, depende, no? Yun lang naman ang ginagawa ko hanggang sa mabuo ko yun. Kasi nga tulad ng sinabi ko na sa mga vlog ko na hindi ako basta-basta kumukuha sa tindahan, talagang pinag-uipunan ko yan, pinagsusumikapan. Kung may gusto akong bilhin, talagang ayan, pinagsusumikapan ko talaga, yun ang mga sinasabi ko, no? Kasi nga para lumago pa yung ating tindahan, yung huwag tayong biglang kuha dahil hindi naman pera natin yan, pera yan ng tindahan, no? Kaya yun ang aking ginagawa dito sa aking tindahan, o diba? Basta magaling lang talaga tayo maghawak ng pera at masinop, no? Magagawa natin, mabibili natin ang gusto natin at sa awa ng Diyos ay ayun, may naipon na naman tayo. Kaya ang panglimang naipundar namin ay e-bike naman guys. Ayan, kasi yun ang next target ko talaga. <laughs> Todo sikap talaga natin para pag may gusto tayong bilhin at mabibili natin, hindi naman basta-basta, no? At darating din yung araw talagang mabibili natin, basta tuloy-tuloy lang ang pagsusumikap natin dahil may awa ang Diyos. At yun nga guys, malaking tulong dito sa aming tindahan itong e-bike dahil nakakatipid na tayo ng pamasahe, no? Hindi na tayo mamamasahe pag tayo ay maggrocery, kaya malaking bagay ito sa atin guys na nakakaipon tayo kahit paunti-unti, no? Kasi tama lang naman yung benta ko dito guys, sakto lang, kaya yan, paunti-unti lang yung ating mga naiipon, no? Hindi naman biglain natin kasi nga yung tindahan natin ay ayaw din natin na <laughs> makita natin na may kalbo lang, ay malulungkot naman tayo. Kaya ayun lang, kaya diskartehan na lang talaga natin. Kaya masaya talaga ako guys dahil sa ating pagsari-sari store, yan, nakakapundar tayo ng mga gamit dito sa bahay saka sa tindahan. Kaya pag nakikita ko yung mga naipundar ko guys, parang <laughs> nawawala yung pagod ko, no? Masarap sa pakiramdam dahil sa ating dugot pawis, talagang pag todo sikap, ayan, may naipundar tayo, parang nakakagaan ng loob, no? At bukod nga yan guys, itong cellphone ko din, ayan, katas din to ng tindahan, saka yung cellphone ni Mister, saka sa mga anak ko, talagang pinag-ipunan ko talaga yan, no? Kasi nga, eh, tulad nga ng sinabi ko, hindi ako basta-basta kumukuha sa tindahan, talagang pinag-iipunan ko yan araw-araw. <laughs> Kaya naman todo sikap tayo dito sa ating tindahan at wag natin pabayaan dahil nga para mabawi natin yung ating mga kinukuha, no? Kaya yan ang aking diskarte. At saka itong mga electric fan namin dito guys, katas din to ng tindahan, o diba? Kaya malaking tulong talaga itong ating tindahan. Kaya ingatan lang talaga natin. Kasi ako kasi guys, hindi naman kasi ako maluho din, no? Tamang relo lang, sapat na sa akin. Hindi naman kasi ako mahilig din magbili-bili. Yung mga mag-iipon lang ako kung may gusto akong bilhin yun, todo sikap lang ako. Pero pag hindi na mahalaga, di ko na binibili, no? Kasi talagang mahalaga sa atin ang <laughs> bawat piso dahil talagang pinagsusumikapan natin yun. Halos kulang tayo sa pahinga. Kaya naman mahalaga sa atin na talagang pinag-iisipan muna natin bago tayo gumastos ng pera kasi hindi nga biro kitain yung pera, talagang grabing pagod din, no? At yun nga guys, sa awa ng Diyos ay tabing kalsada yung ating tindahan, kaya yan, mabilis makita ng mga mamimili yung ating tindahan. Kaya dapat talaga pag ganito guys, ang pag magtayo kayo ng tindahan, kailangan tabing kalsada para sa ganun mabilis nyo din mapalago ang inyong tindahan. At kailangan marunong mag-manage kasi useless lang din pag mabenta nga ang tindahan, di naman marunong humawak ng pera, wala din mangyayari sa pinaghirapan nyo guys. Kaya kailangan talaga marunong ka mag-manage, may disiplina sa sarili at masinop. Yun talaga ang mahalaga guys, no? Kasi wala din kasi mangyayari kung malapit kayo sa kalsada, eh, kung hindi kayo marunong mag-handle ng pera nyo, wala din mangyayari, no? Kaya yun talaga ang ating ingatan pag tayo ay may negosyo. At siyempre gusto pa natin lalong lumago yung ating tindahan, kaya mag-isip tayo kung anong pwedeng i-invest natin na para lumaki pa yung ating tindahan, no? Kaya yun ang ginagawa ko dito sa aking <laughs> tindahan guys, no? Kung ano pa pwede kong idagdag para sa ganun talaga magbunga yung mga pagsusumikap natin, no? Para hindi naman masayang yung nilaan natin na maraming taon na pagod. Kaya ganun talaga tayo mag-isip, talagang lahat ng oras mahalaga sa atin, no? Kasi nga bising-busy tayo dito, parang di nga natin namalayan yung oras, mamaya pala hapon na dahil sa sobrang busy natin. Kaya ito talaga ang kagandahan, no, pag may sariling <laughs> negosyo, dahil di na natin naisip yung stress dahil <laughs> bising-busy na ang utak natin dito. <laughs> Ayun nga guys, no, kaya gusto ko lang ibahagi dahil masayang masaya talaga ako dahil dito sa pagsari-sari store, marami na tayong naipundar, o diba? At sana marami pang susunod, basta magdasal lang lagi tayo, no, para sa ganun bigyan tayo ng lakas ng pangatawan, no, para lalo pang lumago ang ating tindahan at mayroon na naman tayong bagong maipundar. Kaya ang mapapayo ko lang sa mga gustong magtayo ng sari-sari store, basta wag lang kayo mag-isip ng negative, positive lang talaga ang iisipin nyo para sa ganun magkakatotoo. Kaya yon, laban lang tayo at tuloy-tuloy lang ang pangarap natin dahil nga mayroon akong gustong abutin guys na pangarap. At kaya ayan, todo sikapan pa natin talaga, more <laughs> sikap pa talaga, no, dahil kulang pa nga. Kaya ayan, halos wala tayong pahinga, pero okay lang dahil para naman sa ating negosyo to, no, kasi wala namang ibang gagawa nito dahil tayo ang nag-manage, kaya kailangan <laughs> talaga ng sakripisyo para lumago pa lalo ang ating tindahan. Kaya yun lang ang maipapayo ko guys, basta pray lang talaga at sabayan ng sipag at tiyaga. Hanggang dito na lang ang update ko guys. Maraming salamat. Sana nag-enjoy po kayo sa panonood at huwag kalimutang mag-like, subscribe. Maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng mga nanonood sa mga video ko. God bless all. Mag-ingat po tayong lahat.